Lalagay ko dito yung ano. Ayun, oh, di ba? Alam nila kung ano yung makakabuti sa kanila. Kailangan nila yan mamaya sa liparan. Ito matapang to eh. Lagi na lang ako kinakagat nito eh. Sakit pa naman mga gat to. Aray, aray, aray ko, utak. Wait lang bago tayo magpaalam. Biglang dumating yung... Yo, what's up mga kalapatids? Isang magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel, Chocobo Loft TV. And for today's video, preparasyon na naman mga kalapatids dahil mamaya ay magsasampa ulit tayo ng ating mga warriors. Ito at ito, yung dalawang ibon natin na natira. Umakyat nga tayo dito sa kulungan ng ating mga alaga para i-check sila kung nasa maayos na sila at nasa kondisyon na yung ating mga alaga at pwedeng pwede ng isampa mamaya. Check natin mga kalapatids yung kanilang dumi. Ayan, pasintabi sa mga nagmemerienda at kumakain. So buo naman yung mga dumi nila na naririto sa ating flyer slope. At mukha namang okay yung ating mga alaga. Time check tayo mga kalapatids. Alas 3 ng hapon at kanina nga mga kalapatids, nagparonda tayo kaninang umaga. And then kaninang tanghali, nagparonda rin tayo. At mamaya-maya susubukan uli natin magparonda sapagkat yung kanilang paglipad kanina ay hindi maganda. Saglitan lang silang rumonda. Ang tapang nito mga kalapatids. So kasi nga tagpar siya dito. So minomotivate ko lang para nang sa ganun ay sipagin naman umuwi. At ito naman yung kanyang teritoryo, pinoprotektahan niya. So ito naman gustong pumunta doon sa breeders area sapagkat gusto niya magsubo sa kanyang mga inakay. Oy, tama na yan. Huwag mong patulan yung babae, ikaw, loko-loko. Ay ko, sinalpok pa ako, loko-loko talaga to. Ayos yung trip nito ah. Balik tayo dun sa ating ginagawa. Kaninang umaga, minonitor ko yung droppings niyan. Okay naman. Nilinis ko. At ngayon, di siya dyan nagdumi. Dito siya nagdumi, mga kalapatids. Okay naman so far yung dumi nila. At hawakan natin to. Titignan natin kung ano bang kalagayan ng katawan nila. Baka mamaya nanlulupaypay na. Ito matapang to eh. Lagi na lang ako kinakagat nito eh. Si Zack Focus eh. Aray ko, sakit pa naman mga gat to. Aray, aray! Aray ko, utak. <laughs> Aray ko. Ayan, ayan. Ito mga kalapatids. Pero kalaro ko to mga kalapatids. No animals were harmed during the making of this video. Alright. So, okay naman siya mga kalapatids. Bumigat na siya oh. At hindi na siya ganun na gaan niya nung dumating siya nung nakaraan. Sa bagay, nung galing tong Lubao, Pampanga, hindi naman masyadong na ano yung katawan niya, naapektuhan. Dahil mas malapit lang yun. Orani, Bataan pala yung ano nila, yung paghahagisan nila. Medyo mas malapit lang ng konti. Pero okay din yun para mapagpag naman yung ating mga alaga. More or less 60 kilometers yung layo. Kahapon ay binigyan natin sila ng bawang.
At kanina naman ay binigyan natin sila ng probiotics dito sa tubig. So mukha namang okay yung ating mga alaga. At ito mga kalapatids, kukunin ko rin to. Ayan. Ayan. Ganun din, medyo mas magaan to. Pero magana naman sila kumain mga kalapatids. Yung mga pakpak nila, okay naman. Wala namang bawas. Ito may bawas na isa. Pero okay lang yan. Kayang-kaya nila yan. So mukhang kondisyon naman yung ating mga alaga. Subukan natin silang parondahin. Time check tayo. Ayan. 3:18 ng hapon. So tara, parondahin natin tong mga to. Tignan natin kung ubra ba sila. Medyo mainit pa eh. Ayun, mga ibon natin mga kalapatids. Lumipad na. Yan sila mga kalapatids, oh. Rumonda na, tamang-tama yan, pagpag. Tapos mamaya, papahinga na natin sila para nang sa ganon ay makapag-ready na sila mamaya sa pagsampa natin sa kanila sa truck. So ganun lang ginagawa ko mga kalapatids na kanubi na nanonood. Kapag ka magsasampa sa truck, ganun lang. Paggagaling sa liparan ng previous na lipad, i-recover, tapos yung sumunod na araw, yun yung gagamitin ko para i-ready naman sila, i-prepare naman yung ating mga alaga para sa susunod na sampahan. Ganun lang. Kailangan mabilis din yung pag-recover kasi pagka hindi mabilis yung pag-recover mga kalapatids na kanubi, naku, baka sampahan na ulit sa truck tapos yung mga alaga natin hindi pa ready, eh wala. Baka mamaya mawala yung ating mga alaga. Hindi naman dahil sa kulang sa homing instinct, kundi dahil hindi na kaya ng katawan nila, masyadong loaded na sa stress yung katawan nila, o kaya naman ay talagang masama yung pakiramdam nila. So kailangan talaga inoobserbahan natin, obserbahan yung ibon pagdating pa lang at i-recover agad. So yun ang ginagawa natin mga kalapatids na kanubi. Pero inuulit natin, hindi tayo eksperto, hindi tayo veterano, hindi tayo henyo sa pag-aalaga. Kumbaga yun lang yung aking nakasanayang gawin noon pa, na pagdating ng ibon galing sa liparan, obserbahan, palalakasin muna natin, i-recover, and then yung sumunod na araw, ayun, doon na natin sila ipe-prepare mga kalapatids. Kapag ka halimbawang nakita natin na yung kanilang dumi, halimbawa yung dumi nila, o araw na ng sampahan, yung dumi nila eh basa pa rin, tapos hindi pa rin maganda yung pakiramdam ng ating mga alaga. Tapos pagka pinaloplay natin, eh talagang hindi maganda yung kanilang performance, hindi sila lumilipad, konting lipad, dapo, agad ganun ginagawa nila. So hindi ko na hindi ko na isasampa yon. Mahirap na. Kasi pagka nawala yung ibon, hindi kasalanan ng ibon yon, kasalanan nating mga tagapag-alaga nila. Sapagkat alam naman natin na Hindi maganda yung kondisyon, eh sasampa pa natin. So dapat isipin din natin yun mga kalapatids. Hindi lang sa pagkakarga mga kalapatids na kanubi, yung ganong sistemang ginagawa ko. Maging sa pagsi-self-toss o road training. Halimbawa, magsi-self-toss tayo, lalo-lalo na yung mga young bird pa na alaga natin, huwag tayong ma-overwhelm dun sa saya ng pagsi-self-toss, kung makakauwi ba yung ating mga alaga. Isipin din natin yung kapasidad o yung kakayahan ng ating mga alaga, kung kakayanin ba nila dahil nga sa ganong kalagayan nila. Tignan nyo kung kumpleto yung pakpak, kung maayos yung kanyang kalusugan, yung pakiramdam, walang sakit. Yun ang mga factors na titignan natin.
Hindi totoo yan.
Kasi kahit magaling yung homing instinct ng ating mga alaga, kung mahina yung katawan nila, hindi sumasabay yung physical na kakayahan nila, eh wala, hindi rin talaga.
Bola lang yan.
Uuwi at uuwi, siguro pagka nakarecover sila sa wild, patuka-tuka sila ng mga pagkain, eh paano kung nakituka tapos nadagit sila, nahuli sila, eh di wala na mga kalapatid. So pagka ganun, nasa tagapag-alaga yung pagkukulang nun.
Pwede na!
Alright, wala yung ating mga alaga. Dami na nating napagkwentuhan. Eh hanggang ngayon, di pa rin sila nagpapakita. Nag-ranging malamang mga kalapatids. Pagka dating ng mga yon, pakakainin na natin yon kahit mga 4 PM para nang sa ganun, eh makapagpahinga na sila agad-agad.
A few moments later.
Ayan. Ito, pumasok na yung isa natin. Pakapakainin ko na to kasi baka mamaya mag-territorial yung dalawa. Yung nagpaparisan, eh hindi makakakain to. So mas maganda makakain siya ng maayos. Ito mo, choosy to. Ayan mga kalapatids, nakita nyo? Kanina, pinili niya yung peanut. Samantalang nung nakaraan, ayaw nila yan. So nagkukusa yung katawan nila na pagka alam nilang lilipad at lilipad sila, nasana yung katawan nila sa malayo ang lipad, alam nila yung dapat nilang hanapin mga kalapatids na kanubi. Yun, yung peanut kasi mga kalapatids, source ng fats yan. Tamo ito, peanut to ha. Kakainin niya yan, tamo. Ayun, no, di ba? Yun yung tinuka niya. So, yun yung hinahanap niya. Alam na alam ng katawan nila kung ano yung makabubuti sa kanila. Nakakabilib din tong mga ibon na to eh, no? Mga kalapate. Pagka, halimbawa, mag-breed ka, tapos magpapares sila, yung kanilang inakay, susubuan nila. Gustong-gusto nila yan, yung ano, yung peas, yung mga bilog. Pero kapag lumilipad sila, ayaw na ayaw nila yan mga kalapatids. Gusto nila yung ano, yung mais, yung carbohydrates, yan. Kasi alam nila na doon sila kukuha ng lakas. Kaya mag-aaway-away, kayo-kayo magkakakampi eh.
Pinagmamasdan ko yung blue bar mga kalapatids kung ano yung mga pinagtututuka niya.
75 years later.
Update tayo mga kalapatids, alas 10 na nga ng gabi, muntikan pa tayong mahuli. Ito na nga, buti na lang nandito na tayo sa loading station para i-load o isampa yung ating dalawang mahinang nilalang. Sayang naman kasi yung pagkakataon para nang sa ganun bukas, eh meron tayong aabangan dito sa ating baratang kulungan. So ilo-load ko na to mga kalapatids, baka maiwan pa ako ni Kuya Driver. Ayan, tinatali niya na at sana maging ligtas yung biyahe nila at yung ating mga alaga. So kita-kita tayo bukas sa abangan mga kalapatids. Peace out.
Bataan, 6:30, release!
Meanwhile,
Good morning mga kalapatids. 7:18 ng umaga. Isa na namang araw ng abangan, Orani Bataan, yung liliparin ng ating mga alagang young birds. Abangan natin yung dalawang ibon natin at sana makauwi ng ligtas at malayo sa disgrasya yung ating mga alaga. Pinakawalan nga sila doon mga kalapatids ng 6:30, more or less 65 or 60 kilometers air distance away from our loft. Hanggang ngayon, mag-iisang oras na mga kalapatids, wala pa yung ating mga mahihinang nilalang. Habang hinihintay natin yung ating mga alaga, dito muna tayo sa update natin sa ating mga young birds na ipamimigay. Eto mga kalapatids, so yung dalawa, pwedeng pwede nyo nang kunin yan. At gaya nga ng binanggit natin, i-announce natin yung schedule ng raffle kapag ka na-reach na natin or na-hit na natin yung 1,000 YouTube subscriber milestone. 150 plus na lang yung ating hahabulin o yung kakulangan natin bago tayo magparapol. Kaya nako mga kalapatids, i-share nyo na, ipamalita nyo na yung tungkol sa ating gagawing parapol para na sa ganun masimulan na natin yung ating gift bird raffle. Old and Homer Taiwan, Viberman Stitch, yan yung mga naglalarong bloodline dyan mga kalapatids. Alright, ito yung tatay nila. Oh. Ayan. So nagsusubo kasi kaya nakawala siya dyan. Alright mga kalapatids, yun ang update natin.
A few moments later.
Update tayo mga kalapatids, meron na tayong pauwi. Ito, si Zack Focus, papasok na. Time check tayo, 7:45 ng umaga. Ayan. Mababagal yung ibon natin mga kalapatids, pero inuuwian naman tayo. Yun naman ang importante. So yung blue bar na lang yung kulang natin. Mukhang naligaw na yata tayo na. Nasaan na yung blue bar na kasama mo? Hintayin ko lang pumasok to mga kalapatids at nakaredy na yung isusubo ko sa kanila. Ito, tag-isa sila nung isang kasama niyang blue bar pag dumating. Susubukan natin yan ng bawang para nang sa ganun kung meron silang nakakain, natuka along the way na makakasama sa kanila, eh mapa-flashing natin gamit itong bawang. Napaka-importante niyan mga kanubi natin. Hindi mo kailangan gumastos pero yung magandang epekto niya sa ating mga alaga, eh talagang di matatawaran.
Okay.
At yan, nakahanda na rin siyempre. Automatic na yan yung kanilang tubig na electrolytes. Alright.
8:44. Mag-8:45 na mga kalapatids. Hanggang ngayon wala pa rin yung ating isang alaga. Nasaan na kaya napunta yon? Napaka-unusual na nauhuli yun mga kalapatids dahil kadalasan yun ang nauuna. Yung mas malapit nga ito, dapat hindi siya mahirapan. Sana naman hindi siya naaksidente o hindi siya napano sa daan at makauwi siya ng ligtas dito sa ating kulungan. Samantala, hayaan muna natin siya diyang kumain. At dito muna tayo sa ating breeders area mga kalapatids. Balik tayo dun sa ating gift bird raffle. So yun mga kalapatids, maglalabas ako ng listahan ng mga legitimate participants dun sa ating gift bird raffle na gagawin. Ipopost ko yon sa ating Facebook page. At yung mga pangalan na yun, yun yung sumunod doon sa instruction, doon sa mechanics. Kaya na ibilang natin sila bilang legitimate participants. Ngayon, kayo mga kalapatids, kung nanonood kayo at gusto nyo sumali at hindi nyo pa nakita ang inyong pangalan doon, eh, i-double check nyo, balikan nyo yung episode 91 natin at mababasa nyo doon sa description section, maging doon sa mismong video, yung mga mechanics na dapat ninyong sundin para sa ganun, eh, legitimate kayong maging participants mga kalapatids. So yun, abangan ninyo yung ating listahan ng mga pangalan doon sa ating Facebook page. Alright? So mga kalapatids, so hindi na siguro natin hihintayin yung isang ibon natin. Marami pa kasi tayong gagawin, mag-aalas 9 na mga kalapatids. So dito na muna natin siguro tatapusin yung ating kwentuhan dito sa ating munting tambayan at patuloy kong kayong i-update sa mga kaganapan dito sa ating mga alagang warriors. Kaya kung ikaw nanonood ay hindi ka pa nakapag-subscribe, nako, mag-subscribe ka na. I-hit mo na ang notification bell para nang sa ganun maging updated ka sa ginagawa nating kwentuhan. Mag-like, comment, share na rin kung nagustuhan mo ang video. At wait lang bago tayo magpaalam mga kalapatids, 8:50 biglang dumating yung ating blue bar na yan. Alright mga kalapatids, so hindi ko na videohan yung paglanding niya kasi mabilis yung mga pangyayari. Pero good job sa ating mga alaga, nakauwi na rin yung ating blue bar. Okay lang yan kahit mabagal, basta ang importante inuwian tayo ng ating mga alaga. Alright mga kalapatids, so siguro hanggang dyan na muna. Kita-kits na lang tayo ulit sa susunod na kwentuhan. Alright, peace yo.